Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Ayan, so eto guys yung isa sa mga highlights kahapon sa plenaryo po, no, sa Senado. Okay, so eto medyo masakit ito eh. No, medyo masakit ito sa pandinig. At talaga namang sasampalin ka ng katotohanan dito. <laughs> Na kahit ako, yung ngipin ko sa sobrang tuwa niya natanggal. Mm-mm. So anyway <laughs> guys, so eto kasi ang nangyari. Noong umaga sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, eh itong si uh, Senator Erwin Tulfo ay nagpasikat. Okay? Itong pekeng Pilipino, pekeng Amerikano, A K A Erich Sylvester, ayan, eh, merong sinabi doon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ang pinag-uusapan kasi ay hinihiling ni Senator Rodante Marcoleta kay uh, D O J Secretary Boying Remulla na proteksyonan itong dalawang uh, tao na kung saan ay ikinanta po si Zaldy Co at si Martin Romualdez bilang malalaking tao sa likod po ng pagnanakaw sa pondo ng D P W H in relation to flood control projects. Ito po sina Curlee Discaya at si uh, Cezarah Sara Discaya. Itong mga Discaya, mga kaibigan, ay humiling na proteksyonan daw sila at kapalit ng kanilang pagsasabi ng katotohanan, babanggitin ang mga politiko, mga tao sa likod ng pagnanakaw na ito, ay proteksyonan sila ng gobyerno. Ang sabi at ang posisyon po dito ng D O J Secretary ay pwede naman, pero isoli muna nila yung ninakaw na pera, yung nakulimbat nilang pera sa mga proyekto ng D P W H. Okay? So, ang punto po dito ni Senator Marcoleta, wala po sa batas na merong requisites o merong requirements. Okay? Wala po sa batas na merong requirements para mapasailalim doon sa Witness Protection Program. Ibig sabihin, ilagay muna sila sa Witness Protection Program at hintayin natin yung mga revelasyon ng mag-asawang ito. Protektahan sila para nang sa gayon ay secured yung buhay nila. Masabi nila ng tapat, maayos, malinaw, buo, at maisalaysay yung kwento, yung totoong kwento kung bakit nga ba na-involve sina Martin Romualdez, sina Zaldy Co, at iba pang mga politiko dito sa anomalyang ito. 'Di ba? Kasi kung hindi sila po protektahan, paano sila magsasalita? Kung meron silang babanggitin na tao, eh kung ipapatay sila ng mga tao na yon, eh kung ipapatay sila ni Martin Romualdez o kaya ni Zaldy Co, eh bilyon-bilyon yung nakuha nila. Gaya nga po ng revelasyon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four o twenty-five, thirty-five billion ang napunta kay Zaldy Co. Ano lang ba yung magbayad siya ng one billion, two billion sa isang killer para itumba itong mga Discaya? Diba? So, kailangan nila ng suporta. Kailangan nila ng protekto. Ano ba? Uh, kailangan nilang protektahan. Oh, silang protektahan pala. Kailangan silang protektahan. So, eto nga, itong si uh, Erwin Tulfo, ang sabi niya, kailangan na isoli na itong mga ninakaw na pera. Galit na yung taong bayan. Minsan, kailangan daw baguhin, baluktutin yung batas para mapagbigyan ang mga Pilipino. Para mapagbigyan tayo, eh, yun naman pala. O, edi, kung ako may utang sa bangko o kaya sa gobyerno, pwede bang hindi ko muna bayaran? Pagbigyan nyo naman ako. Di ba? Parang ganun yan eh. So, <laughs> Eto na nga. Yun din yung opinion. Yun din yung posisyon ni uh, D O J Secretary. Bay, isoli nyo muna bago ko kayo protektahan. So, dahil sa katangahan, <laughs> dahil sa katangahan nitong si Erwin Tulfo, ayan, nabengbang katuloy sa harapan ng maraming mga kapwa senador. <laughs> At nakapublic, nakapublic pa. My God. Marami pa yung nakapanood. Oo, marami pa yung nakapanood. Dahil sa katangahan mo, Erwin Tulfo. Anyway, sana marinig ito ni President Donald Trump. Hmm, di ba may kaso sa Amerika itong si Erwin Tulfo? Ano nga ba yung kaso niya? I-remind ko nga kayo. Alam niyo ba? Oh, di ba? Sige nga, sabihin niyo, ano ba yung kaso niya? Paano siya naging U S citizen? Paano siya napapasok sa U S military? Ano yung ginawa niya? Nagsumite siya ng mga dokumento, mga papeles na nagpapatunay na siya ay American citizen. And for more than sixteen years, napaniwala niya ang Amerika na siya ay Amerikano. <laughs> Ay, nako, pero siya po ay Pinoy. Tignan niyo pa nga sa pagsasalita niya, malayong malayo maging U S uh, citizen. Oh. Oh, ibig sabihin dito ni Senator Erwin Tulfo, Mister President Donald Trump, minsan daw, intindihin mo naman daw siya, bakit niya nagawa yun. Huwag mo na raw siyang ipakulong. Minsan ay kailangan mo ring baluktutin ang iyong batas, Mister Donald Trump. Di ba? So, yun yun. Eto, panoorin natin kung paano binembang <laughs> kung paano binembang ni Senator Robin Hood Padilla uh, si Erwin Tulfo. By the way, ayan, maraming maraming salamat, ayan, sa kapatid po ni Senator Robin Padilla, ayan, na taga Nueva Ecija, taga sa amin po, no? Taga Cuyapo, Nueva Ecija. Uh, ang pamilya po kasi ni Robin Padilla, particularly nung kanyang mahal na ina, ay taga Nueva Ecija po, taga sa amin. So, meron akong post at uh, nag-like po dito yung kapatid ng ating uh, mahal na senador, Robin Hood Padilla.
Si Romel Padilla. Ayan. So, good morning everyone. Maraming salamat, Senator Robin Padilla, sa pagbebembang mo dito kay Erwin Tulfo. Ayan. No, kailangan yan. Dapat yan. Tama lamang yan. Kailangan niya maintindihan. <laughs> And thank you as well uh, to uh, uh, Sir Robin, uh, no, Romel Padilla. Good morning.
There's no such thing. And alam ko pong meron tayong process, we have procedures. But my only point is, Mister President, whether I'm right or wrong, I stand to the wishes of the public, of the Filipino people. Ibalik ang perang ninakaw sa kanila. Period, Mister President. Thank you, Mister President.
Thank you, Senator uh, Erwin Tulfo. Senator Padilla is recognized.
Opo. Ah, Ginoong Pangulo, napakaganda po ng mga punto na binitawan ng ating hinahangaan na si Senator ah, Erwin Tulfo. Ngunit, alam niyo po, meron pong historical injustice na nangyari sa mga Bangsamoro. Kung ang usapin po natin ay sisingilin natin ang inang bayan sa mga utang nito sa Bangsamoro at hindi natin padadaanin sa batas, eh para saan po yung B A R M law? Mapupunta na lang po kami sa gulo. Mapupunta na lang po ito sa paniningil na hindi. Ganito lang, kailangan magbayad. Kailangan ngayon na. Kailangan po dumaan tayo sa proseso. Ang atin pong saligang batas ay malinaw na nagsasabi na may due process. Kung ang argumento po natin ay makikinig tayo sa, sa sinasabing ngayon na, ngayon na. Eh teka muna po. Eh marami pong maliligaw. Katulad po ng mga kasama nating artista, halimbawa sinasabi nila, kung ganyan, abe wag na tayo magbayad ng tax. E paano po ang gagawin natin? Papayagan po, na, papayagan po ba natin na mga artista ngayon wag na magbayad, magbayad ng tax dahil yun ang boses nila? Yun ang voice of God, yun ang voice of the people. Ang gusto ng mga tao, lahat ng tao ngayon ayaw na magbayad ng tax dahil sa nangyayaring ito. Ang gusto ko lamang pong linawin, Ginoong Pangulo, tama po, naniniwala po ako na ang tao'y galit na. Dapat lang po silang magalit. Eh marami nang talagang ghost project, ang dami na pong nangyayaring ito. Pero sana po, sana po, intindihin po natin din yung mga kababayan natin sa malalayong lugar na humahanap ng hustisya. Madami pong mga kababayan natin, katulad ng mga katutubo, na humihingi din po ng hustisya yan. Pero dinadaan po natin sa batas ang pagnanakaw sa kanilang mga lupain, ang pagnanakaw sa mga mineral resources nila. Pero lagi natin sinasabi, may batas tayong dapat sundin. E paano kung isang araw gusto din nilang ng anarchy? Gusto din nilang magkagulo? Gusto din nilang lumusob sa Malacanang, pumunta ng Mendiola.
Yun po yung mga bagay po na dapat po natin ding isipin. Ako po hindi kontra kahit kanino dito. Eh, ako po ay number one supporter ng lahat nandito. Pero pagdating po sa usapin na tayo'y magkakaroon na naman ng pag-aaklas. Dalawampung taon na po ako sa Mindanao. Alam po yan ng kapatid ko na si Senator Migz Zubiri na umiikot dyan sa mga liblib na lugar para kumbinsin ng mga taong sumunod tayo sa batas. Yun lamang po, mga senador tayo. Gumagawa tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Yun lamang po. Wala naman akong gustong sabihin kundi yun lang. Maraming salamat po.
Senator Erwin Tulfo is uh, recognized.
Mister President, uh, just last point. Hindi po kahit kailan nagnakaw ang Bangsamoro. To tell you, kung mga kasama po natin, twenty years na pong nag-ikot sa Mindanao, ako lumaki po ng Mindanao. I've been to Jolo, I've been to Basilan, been to